Hampas-hampas na naman ang alon. Yo! Bang! Patagilid. Bang! La! Laki ng alon! <laughs> Ano, suyo? Lumakas na ang alon. Lumakas na ang hangin. Ala. Apaw na dito. Namuti na. Taib. Babalagbag. Balagbag ang alon. Ayun yung ating munting bangka. Ah, muti na ang dagat. Pero lipas naman ang Bagyo mga soyo. Ah, wala ito. Hanging uh, habagat lang. Taib ngayon kaya lampas dito. Umanat ang hangin habagat. Lalaki na lang alon. Ay, abot na dito ang tubig oh. Taib mga soyo, taib. Ito nakakatakot dito sa'yo pag taib. Grabe. Yung ibang mga bangka kasi pagtago hindi pa bumalik. Palaban na naman yung ating munting bangka oh. Hampas-hampas na naman ang alon. Yo! Bang! Patagilid. Langoy. Langoy si kuya. Langoy kayo.
Bah, nakakatakot yan. Bagay, may lubid yan. Pang! Lalaki na ng alon. Wala, may mga bata doon, oh. Lubog yan. Pamumuti, oy.
Bagyo na ba ngayon? Oo, bagyo!
Lumakas ang hangin. Subasko lang yan, mga soy. Subasko. Subasko. Yan, oh, doon galing. Kasi pag habagat mga soy ay dito galing ay ang hangin. Yan, dito. Ang hangin ay dito. Sa parteng south. Tama ba ka? Ah, west pala, west. West eh.
Oo! Meron ng tubig! Pwede na na yun. Andito na yung tubig, kabalo na.
Gagawin ito, dalawang to. Hello! Hiritoy! Pamuti, oy. May tao ba niyan?
Lalalala. Bang! <laughs> So, sub-sub na naman. Ay, lumakas. So, subasko na ito. Mamaya wala na ito. Subasko. Oh. Pumasok na talaga dito mga soyo. Pumasok na tubig. Andun may dalawang dito, bangka doon, no. Kay Kuya Ekyo. Saka yung bangka Pangulong isa. Parang Rapkit Uno yata yun. Meron din dito. Ba, mayroon na nanakbo. Na, ah, lalaki ng alon. Papalaban si Kuano. Ala. Pamuti. Ang dagat natin mga soyo. Kiling-kiling ay pag walang laman. Malikot ang mga bangka mga soyo pagka walang laman. Maganda pagkargado. Di masyadong ma magalaw. Kapag walang karga oh, ay yeah, nakakalula yan. Oh, sa punta niya. Akyat to, akyat. Akyat sa Vanessa. Ay, tataas.
Matangay ng kuwan. Matangay ng alon. Pagka lumaki ang alon mga soyo, delikado ang mga silisan dito. Subasko lang to, subasko. Mamaya wala na ito. So, lumaki ang alon, oy. Ay, nice lang yung lubid. Gawa ng uh, dinoblihan ng tali mga soyo, baka lumastra kasi eh. Mahirap kasi mga soyo pag nalastra ang bangka. Ayan oh. Pag nalastra ang bangka eh, wawasakin yan dito sa tabi. Pag kaya eh, natanggal sa tali, may sana kung mapapaandar kagad, tapos ay makakatakbo. Pero pag maabutan yan dito sa tabi, pag nalastra ay wala na. Wasak-wasak yan. Tulad ng isa, nawasak yung kwan, mahigit bago yung parka. Lumakas ang habagat. Sa kaya punta, ah, pa, tatago yun. Doon yun sa kabila. Ay galing pala sa taguan yun. Sa ilog. Tapos sa umuwi lang dito. Tatali yun dyan. Yan, yan, tatali yan. Kakatakot naman yay. Woo! <laughs> Kakatakot na yan. Lalaki ng alon. O, tatali nga doon sa buya. Kasi nga naman mga soyo, wala na ang bagyo. Eh, subasko lang ito lang naman. Eh, nabigla lang yung paglipat nila, oh. Lakas na naman.
Kaya ko
Mamaya hupa na ito. Kasi wala, pangit ng alon. Nakabalagbag. Yung ating um, munting bangka nakabalagbag, oh. Okay na lang. Oh, taas na ng mga silisan dito.
sa dulo.
Saan?
Ito yan, oh.
Oo nga. Punta mo si amigo.
Kilala mo si amigo? Victor? Punta mo.
Ah?
Yung tapat ng bahay ni Kaido. Sabi mo si Kuya Victor, sabi niyo si Rizal itaas nyo daw.
Po kayo?
O yung kwan, Ichibang. Punta mo, sabi mo itaas daw yung kwan doon. At aabutin ng alon.
Yeah.
Oh, alis ka dito.
Vlogger po kayo?
Baka makuan ka, malabtik ka dyan. Doon ka, doon ka. Baka malabtikan ka ng uh, lubid. Ano, hila-hila yan oh. Lakas ng hangin, mga soyo. Ayan, taas nyo na yung mga kwan. Nandun sa kabila, taasan na rin. Taasan na ng mga series. Dapat to kay Amigo Victor ay mataas na rin yan oh. Sisirain yung ilisin na yan. Isang hangin. Masok na tubig dito. Taib na. Nakakatakot dito pag tumaib. Pag lumaki ang dagat masoyo ay hahampas-hampasin to mga ako na, pati yung mga nirepair na mga bangka na yan. Papasukin. Ayan o. Pag inabot, ay delikado. Yan nakakatakot dito pagka September, ang mga October, ganyan. Dito na nasira ang mga nire-repair na bangka. Hindi pa tapos ay sinisira na ng alon. Baka saglit lang naman to, mga dalawang oras to. Gaganay ganito. Mamaya wala na to. Ganito yung subasko sa Colmasoyo ay. Nung inabutan kami ng subasko, ganitong ganito ang alon din. Mga three to four feet ang alon. Namumuti din, sunod-sunod. Talaga. Bagay, ayos lang yung ating munting bangka. Sanay-sanay na yan sa subasko. Kimpang-kimpang lang siya. Pabalagbag lang yung alon. Pangit talaga ang pagka nakabalagbag. Nakakatakot, baka mabalian ng paltik.
Ala, yung isa na pasama oh. Balagbag na balagbag. Ito oh. Aba, grabe ang pagkabalagbag. Sobrahan naman ah. Kay Alvin. Sus, pag yan na nakakatakot pag yan ang nalastra ba. Hagip talaga itong dalawang bangka. Ala, ala, ala. Alo. Alaga. Sa kanting ang lubid oh, sa kanting. Grabe. Pang. Langoy na itong dalawa oh. Nice lang yung tali, masuyo. Baka malastra kasi, mas mahirap na yung malastra. Yeah, hirap niyan. Eh, may lubid naman silang kinakapitan.
Nanonood, maglao. Laot daw.
Naglaot.
Hmm.
Na doon sa bahay. Si Wendell na doon din, oh. Takot na si Wendell. <laughs> Natakot na si Wendell. Ayun na. Ala. Ikipag-kipak. <laughs> Tumawag ka sa radyo, Wendell. Baka natakot yan si Wendell. Takot na yan. Mamaya tawagan ko sa radyo yan. Baka takot na.
Wow.
Pang! Alo!
Ay, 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 ay. Eh, mag-iipin na ba?
Alo! Laki ng alon! <laughs> Takbo sa... Wala, sige, laki ng alon. <laughs> Gitna si Tutoy ay. Kung hindi kami nakalis ay wala, basa kami. <laughs> Astig na yan. Subasko na mga soyo. Ayan, thank you for watching mga soyo. Ilan po update muna natin. Uh, tamang silip dito sa ating munting bangka. Ah, kaya naman yan. Subasko lang yan. Huwag lang lumakas na lumakas ang hangin. Sumindi yung ilaw sa loob ah. Ayan, sumindi yung ilaw sa loob.